Pero Doc, sa mga gantong cases na may mga glaucoma na, Doc, kapag ka ganito na yung nararamdaman, ganito na yung symptoms na naramdaman niya na, pwede bang kunyari nagkakaroon ng halo, pwede bang bumalik pa rin sa normal or yung dati niyang vision yung mata kapag ka na-treat na?
Yes. Yes. Yes, pwede, pwede. Pwede natin agapan at i-relieve agad yung pressure para gumaan yung pakiramdam ng pasyente and bumalik yung paningin, no? Pero syempre, it will entail yung tinatawag natin lifetime medication na.
Ah,
Actually, when we start kasi, kunyari, isang tao na diagnose ng glaucoma, lifetime na yan nag-eye drops, no?
Hmm.
Mhm.
As a maintenance, kaya parang high blood nga, so kailangan mo lang siya i-maintain para hindi tumaas yung pressure.
May Mhm.
Kasi ang gamot naman natin is mainly ang action nun ng gamot natin is to lower yung production ng tubig, yung tubig sa loob ng mata.
Hmm, mhm.
Pinapabagal niya yung production.
Mhm.
Pero Dok, eto bang glaucoma, sabay na mata parehas or merong isa lang pong nauuna, gano'n?
Yes. Oo, so usually one eye lang siya.
Ah, one.
Oo, pero yung the other eye kailangan bantayan din kasi
Mhm.
Ah.
minsan over a span of ilan years, oh, makikita mo rin yung problem.
Nagde-develop.
Mhm.
Pero Dok, nababanggit niyo po kanina kasi na yung pwede siyang maagapan. So paano po yung treatment dito talaga?
Okay.
Inooperahan ba 'to or may iniinom ba, may pinapatak, paano po ba yan?
Okay. Yes. So maraming treatment options for glaucoma, pero syempre, ang pinaka ano talaga, number one is the eye drop, no? Kasi eye drop will control the pressure, pero ang downside ni eye drop is medyo mahal, no?
Ay, hindi.
Medyo, kumbaga magiging
Ah, eh, may iba pa po talagang akala ko yung normal na eye drop ang
Eye drops natin.
Oo, yung eye drops
gagamitin.
<laughs> Iba ata yun.
na pang glaucoma to lower the pressure.
Mhm.
So medyo may kamahalan siya.
Mhm.
Imagine mo, kasama na yan sa budget mo <laughs> every month, kailangan mo bilhin.
Mm. Maintenance na nga.
Kasi pag na-stop mo siya, pwedeng tumaas yung pressure mo any time of the day, sumakit na naman, cause ng paglalabo ng mata.
Hmm.
Eh, Dok, yung tubig na nandoon, paano yun natatanggal, Dok?
Okay.
Dine-drain ano.
So yes, meron tayong mga laser procedures na ginagawa, no, to parang gumagawa tayong artificial drainage para umikot yung tubig sa ibang part ng mata.
Ay, oo.
Hindi yan lalabas sa mata mo, pero sa loob lang.
Hmm.
Para magkakaroon siya ng
Hmm.
Yung
extra
Para
flow lang.
space to flow.
dumaloy lang siya, ay
Yeah. So may lasers, may eye drops, meron tayong mga shunts, valves na nilalagay sa mata para artificial access, no?
Mhm. Mhm.
Meron din yung parang mga, ayun, may mga SLT lasers din tayo.
Mhm.
Parang ginagawa na itong laser na to, nire-remodel, di ba yung sasabi natin, parang nasisira na, nagbabara na. Siya, pag sinira mo yung ganong drainage, no? Tapos mag-heal yan, magiging okay ulit. So parang may repair, may
Hmm.
Oh.
sisirain mo, pero mag-repair siya ng mas maayos para mag-improve yung drainage.
Okey. Hmm.
So maraming option, pero syempre ayaw natin umabot na sa ganito kasi number one, cost, medyo malaki
Mhm.
Hmm.
and medyo ano talaga to, tiyaga-tiyaga, balik-balik sa check-up, talagang
Hmm.
Ayun, Dok. Gaano kadalas, Dok, ang pagbalik sa doktor kapag
monitor.
Kaya nga.
ano na, ginagamot na itong glaucoma tsaka yung for maintenance na, Dok?
Yes, no, kadalasan sa mga patients na may glaucoma, every month.
No?
Every month babalik.
Kumbaga talaga very important.
<laughs>
Alam mo, every month kailangan kasama siya sa schedule mo, tapos bibili ka ng gamot. Very ano talaga.
Mhm.
Parang high blood, di ba? Usually, ganun talaga, kailangan mo siya bantayan eh.
Binabantayan.
Dok, nabanggit niyo kanina parang ano 'to, may umaatake 'to bigla.
Oo.
Sa mga kunyari nagsisimula yung glaucoma nila na nag-iipon na ng tubig yung mata nila, gaano kabilis yung progression nito na umaabot na sa point na yun na kailangan na nga ng ano, ng medical intervention, yung pag-progress yung pagtaas ng pressure sa mata, mabilis po ba yun?
Okay. Actually, ang sagot dyan, Joshua, is medyo hindi natin ma-predict, no? Because actually, may certain time in the day, like in the morning, mga 8 to 11, doon pinakamataas yung pressure natin.
Hmm. Okey.
So, kunyari, sabi mo medyo mataas yung pressure, tapos every morning, doon nila mafe-feel medyo masakit, mabigat yung mata nila.
Mhm.
Pero yung progression para sa mo tumaas, talagang nakadepend kung gaano kabara yung mata, gaano kalakas yung production ng water.
Mhm. Ay, okey.
So talaga it's something na hindi natin masasabi, case to case talaga siya.
Okey.
May mga exercises ba na pwedeng gawin po para yung sa pressure, oo, o kaya may mga pwede po ba silang
Matanggal yung bara 'no? <chuckles>
Oo.
gawin? Ba, di kaagad makatakbo sa
Ilalagay.
Okay.
ospital, gustong alalayan po yun.
First aid.
Yung iba ginagawa po nila, minamasahe nila, parang nire-resuscitate na yung mata, pinapress
Hmm.
Ginagawa.
nila. Para kumbaga yung drainage medyo gumalaw.
Sini-CPR. <laughs>
Galaw-galaw, gano'n.
Oo, pero actually hindi naman
CPR.
Ay, hindi pala.
talaga.
Ay.
Advisable ba yung
<chuckles>
Wag pala.
Hindi nga.
mga ganun, Dok?
Ginagawa po.
Di pa kasi tayo nakikinig eh.
Wala, wala.
Ah.
Oh, parang binubuhay eh.
Mm.
Parang ganun yung notion nila eh. Pero it's something na hindi talaga eh. Kasi you really, may marami tayong factors na kailangan i-control.
Hindi makukuha sa gano'n.
Imagine mo kung ginaganon mo siya, pero yung tubig mo, produce ng produce, hindi mauubos.
Mhm.
Kumbaga hindi matatapos yung problema.
Mm.
Dok, yung mga ano po ba, yung may mga glaucoma na ano, na patients, pwede po bang ano, safe ba sa kanila yung mga nagko-contact lenses or may risk din po yun kapag ano?
Pero Doc,
Ah.
So far, wala namang risk, no?
Wala no.
Iyan, so okay lang mag-contact lens, no? Kasi yung glaucoma,
Huwag mo ko pinapakaba.
Ikaw kasi naalala ko nagko-contact lens
oo, sige,
<laughs>
eh.
sige.
Oo, babae pa, oh, di ba?
Oo, di ba?
Oo.
Pinapakaba mo ko eh.
mga 40 pa daw.
Kasi sa loob yan eh.
Mga
<chuckles>
Oo.
40 pa ba?
Mm.
Sa loob kasi siya eh.
Papacheck ako.
Sa loob yung problema eh.
Okey, sa loob.
Pero Doc, once treated na po yung isang pasyente dito sa glaucoma, may mga, ano po yung mga do's and don'ts po nila?
Yes. Okay, no? So ganda ng question. Usually kapag glaucoma, so ang prevention natin is actually sinasabi natin huwag sila masyadong magstay sa dark, no? Sa dilim,
Hala.
Sa dark.
no? Yung mga kaya movie, di ba?
Di ba, akala ko nakaka-relax yun.
Madilim. Okay, bakit? Kasi ang pupil, yung itim ng mata, pansin nyo pag nasa dilim tayo, nakadilate, no?
Mhm.
Nakadilat siya. So, in effect,
Okey.
Hirap.
sumisikip yung drainage mo. So, I mean, pag nakadilate kasi yung pupil mo, everything goes sa side eh. Parang nagsasara yung angles mo, yung mga drainage eh.
Okey. Hmm.
So, naiipon yung pressure.
Mhm.
So, it's one of the, ano lang, yung mga precaution natin. Tapos, syempre, we encourage them to avoid yung mga contact sports. No? Pag na-damage mo yan, lalong magkakaproblema.
Okey. Mhm.
Pero, basically, basta well-maintained, yung check-up mo, na-check natin. So, wala namang magiging problema kapag maaga mo siya na-diagnose.
Hmm, okey.